Malapit na ang laban, exciting ang pagdating ng undisputed fight ni Naoya Inoue at Marlon Tapales. Sana maging malinis at patas ang laban para sa kanilang dalawa. Good luck sa kanilang paghahanda, at abangan natin ang kaganapan sa laban sa December twenty-six. Kamusta mga tol, eto na ang boxing update po tayo, pero bago tayo magsimula, pa-like and follow naman po bilang support sa ating YouTube Senya channel Mang Toto T V. Naoya Inoue tila nagkamali at nasisisi sa kanyang sinabi na five rounds lang daw ang abutin nga po ni Marlon Tapales sa kanilang magiging undisputed fight. Ang ginawa po tuloy na yon ni Marlon Tapales ay tila mas inasarapan niya itong si Naoya Inoue, dahil kung makikita po ninyo sa kanyang lahat ng social media ay pinapakita niya po sa publiko ang kanyang matinding mga training at pagpa-practice. May mga sports analyst na nagsasabi na dapat daw hindi ipakita lahat ni Marlon Tapales ang kanyang ginagawa mga training kasi nga naman po mababasa ito ni Naoya Inoue, pero walang pakialam dyan ito si Marlon Tapales kasi nga tila ginalit niya ang ating kababayan na si Tapales, kaya hindi po kampante itong si Marlon Tapales kapag lumabas na nga po o dalawa na silang sumalang sa practice ay itong si Naoya Inoue tila parang magdedelikado pa kasi nga yung tinuturok daw na gamot na pampaka naman pain reliever ay posibleng may content po ng tinatawag natin na cannabis o yung marijuana content. Pwede po yun. Ganun ang mangyayari. Kaya posibleng itong si Naoya Inoue mapasama pa. Samantalang sa ating kababayan naman nakikita nyo, napaka-healthy at talagang walang ginagamit ng kahit anong pagpaturok o pain reliever sa kanyang mga training at mga practice. Pagpapakita lamang yun, ang Pilipino talaga dumadaan o lumalaban ng patas. E di po kagaya ng ibang lahi. Talagang nandadaya para manalo. Ang mga parts naman po ni Naoya Inoue ay napakasekreto at majahim sa kanyang mga training, mga practice. Ang ginagawa po dito ni Naoya Inoue ay puro pang-aasar lamang sa ating mga boksingerong Pinoy. Tulad na nga lang, sinabi, unang-unang five rounds lang. Ito si Tapales ito namang sinabi siya dito. Ito kasi mayroong apat na o'clock ay nawalan daw siya ng gana. E di wow, ang yabang talaga itong si Naoya Inoue. Bago magsimula ang undisputed fight, kailangan mag-weigh in, mag-match, mag-meet ang weight criteria bago lumaban. At pangalawa ang drug testing, ang anti-doping test. Kailangan po yan. At kapag parehan sila nag-negative, ito ay tuloy-tuloy laban. Pero once po na isa sa kanila ang magpositibo, ito na po sinatawag natin na anti-doping test, ay posibleng makansela. Hindi na po yan madedepensahan ng isang kalaban. It means posibleng makapunta na nga po kay Marlon Tapales ang mga title belt ni Naoya Inoue sa undisputed fight, dahil nga hindi niya madedepensahan kung sakaling ito'y magpositibo sa drugs or sa anti-doping test.
Well guys, napakarami po natin kaganapan. Almost isang buwan na lang mahigit ay magsisimula na nga po, December twenty-six, ang Undisputed Fight. The champion match nila, ni Naoya Inoue at Marlon Tapales. Maraming salamat po, God bless us all, thanks for watching.